Hindi pa raw hihingi ng tulong ang Pilipinas sa ibang bansa, partikular sa Amerika, pagdating sa resupply mission sa West Philippine Sea. Yan ay kahit pa patuloy pa rin ang panghaharas ng China sa ating mga barko. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Kaya pa ng Pilipinas na magsagawa ng resupply mission ng walang tulong mula sa ibang bansa.
Unilaterally, we will depend on ourselves first.
Ayon yan mismo kay A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior Sa kabila ng patuloy na panghaharas ng China Coast Guard sa mga barko ng Pilipinas, hindi pa raw natin kailangan ng tulong mula sa Amerika kahit nag-alok na silang sumama sa ating mga resupply mission.
We're going to do the mission unilaterally. We will depend on ourselves first, and we will try to exhaust all the options first before asking help. After, if we exhaust all of the options and if nothing works.
Pero hanggang kailan tayo hindi hihingi ng saklolo? Sagot ni Brawner.
When our troops are already hungry, they don't have any, uh, supplies anymore because our resupply missions have been blocked and that they are on the verge of dying, then that's the time we're going to seek the help.
Naiintindihan naman daw ng Amerika ang posisyon ngayon ng A F P. Ayon kay Admiral Samuel Paparo, commander ng U S Indo-Pacific Command, handa pa rin silang tumulong anumang oras. Bukas din daw silang pag-usapan kung kailangan ng palawakin ang interpretasyon ng armed attack sa ilalim ng Mutual Defense Treaty.
Definition, not necessarily a legal definition. And my job is to prepare options, if so called. And number two, I'm an instrument of those options.
Magkasamang dumalo sina Brawner at Paparo sa Mutual Defense Border and Security Engagement Board meeting sa Philippine Military Academy sa Baguio City. Binisita rin nila kahapon ang Basa Air Base sa Pampanga, partikular ang mga tinatayong bagong pasilidad sa loob ng kampo. Isa ang Basa Air Base sa siyam na Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA site sa bansa. Napag-usapan naman kanina sa budget deliberation ng Department of National Defense sa Kamara ang planong repasuhin at palawakin ang saklaw ng Mutual Defense Treaty sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Humarap dyan si Defense Secretary Gibo Teodoro.
Wala pong babaguhin sa M D T. It's just uh, we don't want to get canalized on an interpretation on an attack of an armed vessel. It's more for strategic purposes because China uses uh, uh, a, a, a non, non-lawful and uh, uh, system of aggression Which a static interpretation and static processes will not address.
Nilinaw naman ni Teodoro na hindi ito nangangahulugan na madadagdagan ang EDCA sites sa bansa. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.